Ang question ngayong araw ay, ano ang iba't ibang antas ng wika? Ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkatao at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa araw-araw, ginagamit ito sa komunikasyon at pagpapahayag ng damdamin, opinyon, at kaisipan. Alam mo ba na ang wika ay may iba't ibang antas? Ipinapakita nito ang pagkakaiba-iba ng mga salita, mula sa pormal na ginagamit sa edukasyon at opisyal na usapan, hanggang sa di pormal na karaniwang maririnig sa pang-araw-araw. Sa pag-unawa sa mga antas ng wika, mas mauunawaan natin ang yaman ng wikang Filipino. Ang wika ay nahati sa dalawang pangunahing antas. Una, ang pormal na wika. Ito ay ginagamit sa mga seryosong usapan, opisyal na dokumento, at edukasyon. Nahati ito sa dalawa. Ang una ay ang pambansa. Ito ang karaniwang ginagamit sa aklat, pamahalaan, at paaralan bilang opisyal na wika ng komunikasyon at pagtuturo. Ginagamit ito ng karamihan sa mga Pilipino sa pormal na usapan at pagsusulat. Halimbawa, ama, paaralan, kalayaan, wika, bayan. Ang ikalawa ay pampanitikan. Ito ay isang antas ng wika na masining, makulay, at may malalim na kahulugan. Karaniwang ginagamit ito sa mga tula, nobela, at iba pang akdang pampanitikan. Halimbawa, bughaw, ang ibig sabihin ay asul. Makisig na ang ibig sabihin ay gwapo. Daluyong na ang ibig sabihin ay malakas na alon. Marilag na ang ibig sabihin ay maganda. At mag-irog na ang ibig sabihin ay magkasintahan.
Ang ikalawang antas ay ang di pormal na wika. Ito naman ay tumutukoy sa mga salitang karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na usapan. Tatlo ang uri nito. Ang una ay ang lalawiganin. Ang lalawiganin na wika ay tumutukoy sa mga salitang ginagamit sa partikular na rehiyon o lalawigan sa Pilipinas. Ang mga salitang lalawiganin ay may malaking bahagi sa pagpapakita ng kultura at identidad ng bawat lugar. Mga halimbawa, balay na ang ibig sabihin ay bahay sa Cebuano, apong na ang ibig sabihin ay lolo o lola sa Ilocano, magayon na ang ibig sabihin ay maganda sa Bicolano, mabanglo na ang ibig sabihin ay mabango sa Kapampangan, at yuhom na ang ibig sabihin ay ngiti sa Hiligaynon. Ang ikalawang uri ay ang kolokyal. Ang kolokyal ay isang antas ng wika na karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na usapan. Pinapaikli o binabago ang mga salita upang mas maging mabilis at madali ang pagpapahayag. Mga halimbawa, san na ang ibig sabihin ay nasaan, lika o halika, meron o mayroon, pista o piyesta, at konti o kaunti. At ang ikatlong uri ay ang balbal. Ito ang pinakamababang antas ng wika na karaniwang tinatawag ding slang. Madalas ginagamit ng mga kabataan o sa mga usapan sa kalye at iba pang hindi formal na pagkakataon. Halimbawa, jowa ng ibig sabihin ay kasintahan, tropa ng ibig sabihin ay kaibigan, utol ng ibig sabihin ay kapatid, chibog ng ibig sabihin ay pagkain, at swak ng ibig sabihin ay eksakto.